Mga idol, pabor ka bang taasan ang sahod ng mga job order sa LGU?
Oo, kasi 6 months lang naman sila magtatrabaho, hindi naman sila regular.
Ako, pabor ako. Parehas lang naman ang sweldo dun sa regular saka dun sa
Kuya, ba't walang headline?
hindi regular.
Oo, kasi hindi naman sila yung regular nagtatrabaho. Siyempre sa atin lahat kailangan naman talaga natin yung trabaho tapos yung pangangailangan natin sa pamilya pang araw-araw. Kaya pabor ako dun.
Para po sa akin, yes po, kailangan po taasan yung sahod ng mga job orders na nagtatrabaho sa LGU kasi and since contractual lang sila and temporary lang naman yung pagtatrabaho nila sa LGU, sa government natin. Siguro deserve naman nila ng mas mataas na sahod kasi nga given yung experience and yung skills na meron sila, pwede pang taasan ng LGU yung sahod nila kasi nagse-serve sila as part of the government and also natutulungan nila yung government natin, hindi lang sa mga iba't ibang pangangailangan ng government natin but also yung pangangailangan ng mga katulad nila mga nagtatrabaho sa government. That's all.
Oo, ma'am, kung kuwan maganda yung performance nila at kung kuwan ano, ma'am, tsaka kung kailangan din naman nila yung panggastusin araw-araw nila. Siyempre, ma'am, di po nila maano yun kung tataas yung mga bilihin o ano, ma'am, bababa, gano'n.
Gising na! Balita na!
Pabor ka bang taasan ang sahod ng mga job order sa LGU? Ano bang ating masasabi dyan, Idol Fina and Idol Casey?
Well, para sa akin naman, Idol Jet, Idol Casey, okay lang din, pabor lang din na taasan ang taasan, Idol, para sa mga job orders ng LGU.
Bakit? <laughs>
Oo, okay lang. <laughs> Okay lang naman yun, Idol, dahil yun nga, lahat naman tayo may kanya-kanyang at magiging trabaho din at syempre hindi rin magiging madali ang role ng isang manggagawa, Idol.
Ayan. Para sa akin naman, siguro para sa akin, Idol Casey and Idol Fina, yung tama lang. Oo, tama lang na paano ba ang tama lang? Siguro kung tama, maganda yung sinabi ng isa nating idol kanina, no, sa ating mga nakapanayam na performance-based. Oo, okay yan. Gusto ko din yung sinabi na tawag dito, lahat naman tayo ay may mga pangangailangan at pare-pareho din naman na mataas ang bilihin, di ba? Pare-pareho naman natin na experience yan. So siguro para sa akin, hindi man siguro sing taas or lampas, lampas, lampas sa sinusweldo ng mga nasa sa mga permanent employee na or mga anong tawag sa ano permanent employee? Mga regular employees na.
Pwede rin naman siguro na close to their sweldo or maybe pwede rin naman kasweldo nila. Tama din naman yung sinabi ng ating mga idol na 6 months lang naman yan. Oo, di ba? So, pare-pareho din lang naman tayo nagtatrabaho. Pero, yun nga, project-based yan eh, no? So, depende rin siguro. Kung ako tatanungin, siguro depende rin sa proyekto.
Mm.
Kung gaano kabigat yung proyekto. Oo, kung medyo mabigat yung proyekto, eh dapat talaga they deserve to have mas magandang sweldo kahit pa mataasan niya yung mga regular employees, okay lang kasi mabigat nga yung trabaho nila or yung proyekto. Pero kung hindi naman, ay yung sakto lang. Yung sakto lang na katulad lang din siguro ng kung anong sinusweldo ng mga regular employees, pwede lang din ganun din ang sweldo nila. And yun nga, babalik tayo dun sa punto na tawag dito na 6 months lang naman yan. O anong benefit kapag naging maganda ang kanilang performance? Well, siguro, bigyan natin sila ng pagkakataon na maging regular employee. O, yun lang sa akin na Idol Fina and Idol Casey.
Yan, ako naman mga idol, sa personal ko namang opinion ay dapat taasan pero not to the extent na papantay nga siya dun sa mga regular employees. Kasi kung tutuusin yung mga regular employees, talagang dumaan na yan, talagang mga expert na yan pagdating sa kanilang ano, oo, pagdating sa kanilang designation.
Yeah, eksperyensyado.
At yun nga sabi ni Idol Jay, nakadepende na rin siguro yung sahod dun sa designation kung saang office ka may de-designate. Kasi may mga offices naman na hindi gaanong kabigat ang trabaho at hindi sila nag-feed at hindi lumalabas kung tutusin. Tsaka, ayun nga sabi ng isa nating mga idol kanina ay hindi naman na mag-work yung isang office kung wala yung mga job o mga job orders natin o mga JO na tinatawag. Kasi may mga rules pa rin naman yan. Tsaka mahalaga yung mga rules nila pagdating dun sa pag-work ng isang office dyan sa LGU.
Ayun. Ako nagtataka lang ako or gusto ko lang tanungin out of the blue, gusto ko lang tanungin na bakit kasi kailangan job orders? Wala bang ibang pwedeng gumawa niyan, Idol Casey, na pwedeng mga permanent employees?
May mga pagkakataon na ata, idol, sa pagkakaalam ko na kinukulang sila sa tao kaya kinakailangan na kumuha sila ng mga JO para i-fill in yung mga kulang pa rin sa kunyari may mga peak season kasi na kailangan, idol, maraming ginagawa, ganyan. Kaya kailangan nila ng mga JOs.